Sa Ninoy Aquino Days, sana'y hindi na ilipat pa sa ibang araw ayon kay Senator Bam Aquino. Abante sa balita, si Abante reporter Ryan Reloban.
Abante Radyo Live Report.
Magandang tanghali, Eli. Ikinatuwa ni Senator Bam Aquino ang hindi pagbabago o paglipat sa commemoration ng Ninoy Aquino Day. Matatandaan kasi noong nakaraang taon nang ilipat sa ibang araw ang pagdiriwang nito para maidikit lamang sa long weekend. Ayon kay Senator Bam Aquino, August 21 namang namatay si dating Senator Benigno Aquino at hindi ibang araw kung kaya dapat ay hindi ito ilipat sa ibang araw at ibang petsa. Nagpasalamat rin ang senador sa gobyerno dahil ngayong taon na hindi ito binago at ginunita sa mismong araw nito. Iginiit pa ni Senator Bam Aquino na hindi pa rin nakakamit ang ilang ipinaglaban ni dating Senator Ninoy Aquino gaya ng good governance at mas patas na lipunan. Hindi anya ito makakamit na iilang tao lamang, kaya mahalagang magkaisa at magsama-sama para sa mga nabanggit na hangarin para sa bayan. Bagamat hindi maganda ang panahon ngayong araw, ay iba't ibang aktibidad pa rin ang inihanda bilang paggunita sa ika-42 anniversary ng kamatayan ni dating Senator Ninoy Aquino. Ako, si Ryan Reloban, Abante.
Abante Radyo Balita sa tanghali.